Narito ang liham mula sa nakaraan. Mahal kong mambabasa. Hindi, hindi ko alam kung bakit ako nagsusulat ngayon. Siguro dahil pagod na akong manahimik o baka dahil gusto kong may makaalam ng lahat bago pa tuluyang lamunin ng katahimikan ng puso ko. Ako si Dina at ito ang kwento ng isang batang babae na minsan naniwalang sapat na ang pag-ibig ng isang ina at ama para maprotektahan siya sa lahat ng sakit sa mundo. Bata pa lang, ako masaya na ako sa simpleng buhay. Sa isang maliit na baryo ako lumaki, may taniman ng palay sa likod ng bahay, may ilog na malinaw ang tubig, at may asong si Muning na lagi kong kasama tuwing hapon. Ang inay ko, si Nanay Linda ay labandera. Ang tatay ko naman, si Mang Ruben ay karpintero sa bayan. Hindi kami mayaman, pero ang tahanan namin ay pananghalakhak, kwento at yakap, laging amoy sinangag ang umaga at amoy kape ang gabi. Wala akong ibang hiling noon kundi manatiling buo ang aming pamilya. Pero isang umaga, binasag ng isang tawag mula sa ospital ang lahat na stroke. Si tatay habang nagtatrabaho, hindi ko pa nga lubos na naiintindihan ang salitang iyon. Pero nang makita ko si nanay na umiiyak sa gilid ng kabaong niya, alam kong hindi na siya babalik. At doon nagsimulang tumahimik ang lahat. Ako, si nanay, pati ang bahay. Wala nang tumatawa sa loob. Wala na rin akong ganang tumakbo sa palayan. Lumipas ang mga buwan at isang araw, may ipinakilala si nanay sa akin. Si Ramon, sabi niya, kaibigan ng tiyuhin mo. Matagal na niyang gusto akong tulungan. Hindi ko alam kung bakit, pero sa unang sulyap ko pa lang kay Ramon, tila may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Tahimik siya, laging nakatitig, laging naroroon, tuwing wala si nanay. At doon, sa pagpasok ni Ramon sa aming buhay, unti-unting nagbago ang lahat. Hindi pa ito ang wakas ng kwento ko. Sa totoo lang, ito pa lang ang simula. Minsan ko ring tinanong ang sarili ko, masama bang umasa ang isang anak na muli siyang magiging masaya kahit wala na ang ama niya? Kaya nung una kong marinig si nanay na tumawa muli, yung totoo mula sa dibdib na pangiti ako. Lalo na nang ilang araw pa lang ang nakakalipas, dumating si Ramon sa bahay. Dala ang isang supot ng pansit, dalawang lata ng sardinas, at isang plastic na laruan para sa akin. Para sa munting prinsesa anya. Ngumiti ako, pero may kung anong kilabot sa kanyang mga mata, parang ngiti na may ibang laman. Barbia ten six seven double na signals pine chickadees. Hindi pa nga ako sanay sa presensya niya, pero halos araw-araw na siyang nasa bahay. Kapag may sirang bubong, siya ang ayos. Kapag may kulang sa kusina, siya ang may dala. At si nanay, para siyang nalalayan sa isang mahaba at madilim na gabi. Parang muli siyang nabuhayan. Kaya kahit may kaba akong nararamdaman, sinarili ko na lang hanggang sa isang gabi umuwi. Si nanay galing Maynila para sa isang linggong paglalaba sa mga kliyente. Ako at si Ramon ang naiwan sa bahay. Wala pa akong naiisip na masama noon.
Bata pa ako, tiwala pa ako sa mundo. Pero nang tumagal ang gabi, habang tahimik akong nagbabasa sa sulok, naramdaman kong nakatitig siya sa akin. Iba ang titig, hindi yung titig ng isang amain o kahit ng isang kaibigang matanda. Lumalaki ka na, dinaan niya habang papalapit. Hindi ako nakapagsalita. Kinabukasan, nagsinungaling ako kay nanay. Sinabi kong masakit ang tiyan ko para lang hindi makalapit si Ramon. Ayokong sabihin agad ang totoo. Takot ako baka hindi ako paniwalaan. Baka ako pa ang masisi. At doon nagsimula ang katahimikan na naging kulungan ko. Bawat gabi palapit siya ng palapit. Bawat linggo mas lumalalim ang takot ko. Isang uri ng takot na kahit gusto kong sumigaw, para bang may tanikala sa lalamunan ko. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin, pero araw-araw pinipilit kong maging matatag para kay nanay, para sa sarili ko, o baka para lang mabuhay babalik ako. Dahil may mga bagay pa akong hindi nasasabi, mga malihim na bamigat sa aking sinapupunan at hindi lang sa damdamin, hindi ko alam. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, gabing tuluyan akong naalayan ng katahimikan, ng pagiging bata, ng sarili kong kalayaan. Umuwi si nanay ng mas gabi kaysa karaniwan. Basang-basa siya ng ulan at pagod na pagod. Hindi pa man siya nakakaligo, humiga na siya sa papag at agad na nakatulog. Hindi ko siya ginising tila ba. Pinigilan ko pa nga ang paghinga ko para hindi siya magising. Ayaw kong mag-alala siya pero hindi ako makatulog, hindi dahil sa ingay ng ulan, kundi dahil alam kong gising si Ramon at naramdaman ko. Alam ko na hinihintay lang niyang makatulog si nanay, mga ilang saglit pa. Narinig ko ang mga yabag niya sa kahoy na sahig, dahan-dahan, maingat hanggang sa huminto siya sa tapat ng kulambo. Kung saan ako nakahiga, di na mahina ang boses niya, halos pabulong. Hindi ako sumagot, hindi ako gumalaw. Hinawakan niya ang lilya ng kumot ko sa lamig ng gabi. Mas malamig ang balat ng kamay niyang dumikit sa akin. Niyakap ko ang sarili ko, kinikit ko ang mga mata. Parang sana kapag hindi ako gumalaw, titigil siya, baka magbago pa ang isip niya baka. Pero hindi, hindi siya tumigil. At doon sa loob ng kulambong, iyon habang tulog ang nanay ko, ilang hakbang lang ang layo, tuluyang binasag ni Ramon ang huling piraso ng aking pagiging bata. Wala akong lakas na sumigaw, wala akong tapang na lumaban. I at ang umagay dumating, parang walang nangyari. Si nanay ay nagprito ng tuyo, si Ramon ay nagkape sa labas, at ako, ako'y nakaupo sa sulok. Hawak ang isang laruan mula sa isang lalaking ngayon ay kinatatakutan ko. Hindi ko na siya kayang tingnan, hindi ko kayang magsalita, at sa bawat araw na lumilipas, isa lang ang paulit-ulit sa isip ko, kasalanan ko ba? Ito, hindi ko pa kayang sabihin ang lahat kay nanay, hindi pa, pero alam kong hindi ko na ito matatakasan. Dahil ilang linggo lang mula ngayon, may isang palatandaan na hindi ko maitago, isang lihim na nabuo sa loob ng aking tiyan, at sa tiyan kong iyon nagsimula ang bagong uri ng takot.
Nakalipas ang ilang linggo, araw-araw ay tila paulit-ulit. Parehong bahay, parehong mga mukha, parehong tahimik na bangungot, pero may isang bagay na unti-unting nagbago sa katawan ko. Sa pakiramdam ko sa bawat umaga, parang may bumibigat sa loob ko. Noong una ay akala ko stress lang o gutom. Minsan nga ay sinisisi ko ang hangin, ang init ng panahon, o ang paulit, ulit kong pag-iwas sa pagkain. Pero nang hindi na ako datnan ng buwan ng bisita, doon ko unang napagtanto ang kinatatakutan kong katotohanan. Ako, ako ay buntis. Hindi ko alam kung ilang araw akong tulala sa bintana. Parang gusto kong umiyak pero wala ng luha. Gusto kong sumigaw pero wala ng boses. Para akong ginapos ng isang lihim na wala akong karapatang ilabas. Minsan nakatingin ako sa salamin. Hinawakan ko ang aking tiyan. Maliit pa ito, walang ibang makakapansin, pero alam kong may namumuong buhay sa loob, isang inosenteng kaluluwang, walang alam sa pinagmulan niya. Isang gabi lumapit si Ramon. Akala niya tatahimik ako habang buhay. Pag nagsumbong ka, baka ikaw ang mawalan ng ina. Bulong niya sa akin minsan, hindi niya ako iiwan, hindi niya ako papaniwalaan. Mas lalo akong natakot, pero hindi ko na rin alam kung hanggang kailan ko kayang ikulong ang lahat. Parang sinisigaw ng katawan ko ang katotohanan kahit pilit kong itinatanggi. Isang madaling araw, habang abala si nanay sa paglalaba sa likod bahay, bigla na lang akong napahawak sa tiyan ko di na nahilo. Ako nagsusuka na mutla, ano bang nangyayari sa'yo? Di nagulat na tanong niya, nanginginig ang mga kamay ko, hindi ako makasagot. Parang may namuong buhol sa lalamunan ko, di na seryoso na ang boses niya. Sabihin mo sa akin kung may problema. At doon ko na hindi napigilan ang luha ko sa kauna-unahang pagkakataon, pinakawalan ko ang mga salitang matagal kong ikinulong. Nay, ako po ay buntis. Hindi agad siya nakapagsalita. Kita ko ang unti-unting pagkabiyak ng kanyang mundo sa mga mata niya. At nang tanungin niya kung sino ang ama, napatingin lang ako sa pinto kung saan nakatayo si Ramon. Walang emosyon sa mukha. Sa isang iglap parang gumuho ang bubong ng tahanan naming matagal ko nang akala'y kanlungan. Hindi ko alam kung alin ang mas masakit, ang ginawang paglapastangan ni Ramon o ang reaksyon ng sariling ina nang marinig ang buong katotohanan. Nang masambot ko na si Ramon ang ama ng dinadala ko, para bang may matalim na bagay na bumagsak sa pagitan namin ni nanay. Tumahimik siya, tinitigan niya ako ng matagal. Tila ba binabasa kong nagsisinungaling lang ako? Tila ba inaamin niya sa sarili na imposible o baka, baka ayaw lang niyang maniwala, anak, mahinang wika niya. Sigurado ka ba? Napakagat-labi ako tumango, hindi ko na kayang ulitin pa. Hindi pwedeng totoo yan si Ramon. Yung tumulong sa atin mula sa umpisa. Yung halos magpakasakit para lang maitaguyod tayo. At di na huwag mong sirain ang pamilya natin sa ganyang kasinungalingan. Nanginginig ang boses niya. Galit, takot, pagtanggi, lahat yun sabay-sabay. Hindi ko siya masisisi sa kanya. Si Ramon ang naging tagapagligtas sa akin. Siya ang naging bangungot, Nay. Nanginginig ang boses ko, hindi ko ito ginusto. Hindi ko siya pinayagan gabi. Gabi, Nay, lalo na kapag wala ka.
Isang iglap lang nagbago ang tingin niya. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Tumakbo siya palabas ng bahay, humahagulgol, sumisigaw ng mga salitang hindi ko naintindihan. Naiwan akong nakaluhod sa harap ng hapagkainan, nakayakap sa tiyan kong nagsisimula ng bumilog. Lumipas ang gabi na walang nagsalita. Hindi umuwi si Ramon, hindi rin ako kinausap ni nanay. Pero alam kong narinig niya ang kirot sa boses ko. Alam kong naramdaman niya ang bigat ng katotohanang pilit niyang tinatanggihan. Kinabukasan maaga siyang nagluto, walang imikan. Tahimik na ibinaba sa mesa ang pagkain at sa huli tumitig sa akin. "Pupunta tayo sa barangay mamaya," sabi niya. Hindi ko alam kung ito ba'y para sa hustisya o para patahimikin ang lahat. Pero kahit pa may munting pag-asa akong umusbong, baka sa wakas pinili niya akong paniwalaan, baka sa wakas hindi na ako nag-iisa.